Ayan mga kabendors, narito tayo kay Ate Rona. At bisitahin natin sila. Kumustahin natin yung uh, New Year nila. Magandang hapon.
Ay, kuya, pas kuya.
Ah, kumusta na po ang inyong hmm?
Ah, to, naka-raos-raos din.
Ang inyong New Year ba?
<laughs> Kahit walang handa.
Saka Christmas.
Naka, ano din ah.
Wala pa silang pasok, mga bata?
Ay, pumasok na po sila.
Ah, pumasok na.
Pumasok na po.
Ah, ka- nag-uwian lang.
Linggo naman ngayon eh.
Ay, oh, ling, mm, nakalimutan ko.
<laughs> Linggo naman, <laughs> kuya.
Pastilan, ang dami ko kasing ginagawa na nakalimutan ko yung mga araw. Akala ko hindi.
Bukas pa ulit kuya sila papasok.
Mm, akala ko hindi linggo ngayon.
Linggo po.
Mm-hmm. Nasaan si Kambal?
Si R.
Ah, nasa siya. No.
Be, dito ka na. Ay, naku kuya.
Mm.
Hirap tong nagkaroon ng sakit.
Ah, parang nagkalat ang hanger mo dyan.
<laughs> Naglalaba po.
Ah, naglalaba ka.
Kasi yung kay Ate Ima, naglaba kami nung Merkulis lang. Kasi nga hindi kami nakalaba nung Sabado, nung isang Sabado.
Mm.
Gawa nga nung nagbisi-bisihan at panay-panay yung ubo, kuya.
Mm.
Sipon. Kaya,
Ah, yung ano, yung may-ari ng inuupahan mo, si Ate Ima.
opo.
Ah.
Kaya hindi po ako nakapag ano.
Mm.
Pero ito, sa awa ng Panginoon, at
Hindi uso naman ngayon yung ano eh, yung mga sakit na naman.
makaraos-raos na, maka magsimula na ulit.
Kasi ako nga eh, ano rin, parang pinapangatangkaso ako eh. Ang sasakit ng mga katawan ko.
Yun na nga eh, paggabi, ang lamig. Yung ang katawan mo ba, tapos pag araw, sobrang init ganito.
Mm.
Ah, ano ba naman yan? Uso ngayon yata yung isang kaso. Kahit inom na kami ng inom ng gamot, ganun pa rin.
Mm.
Pumasok na tong dalawa nung ano,
Ano, anong petsa sila pumasok?
nung singko.
Ay.
Ay, tres. Tres pala. Nung tres, pumasok sila.
Kumusta ba ang inyong nag ano ba kayo party-party doon nung mga nagdaang ano, nagdaang holiday?
Hindi po kami yung so, umattend sa Christmas party.
Hindi po sila, hindi sila nag-attend sa Christmas party. Gawa nga wala man daw teens gift.
Mm.
Tapos, sa kain lang daw.
Mm.
Sabi ng teacher, sabi ko kung ganyan man lang na wala teens gift, adi hindi na lang kayo sumali. Kasi kain na naman. Pagdating doon, kain lang din naman. Mag-ambagan daw sila ng two hundred ninety sa McDo.
Mm.
Kaya dito na lang tayo kakain ah. Wag na lang tayo, wag na lang kayo sumama. Dami din naman hindi sumali.
Mm.
Kaya hindi na lang sila sumali. Okay lang din naman sa teacher eh.
Na ako'y sulti sa imo ba?
Mm. Eh, mabuti na lang yun kasi medyo malayo-layo, ano,
Hmm, nga eh. Sana nga itong kuya, sa sunod na taon, sana nga, pagbigyan kami ma-transfer sila.
mailipat.
Kasi parang hindi na namin kaya yung pang-umaga na. Kasi pag ano na sila, grade six na, umaga na kuya.
Mm. Mm.
Eh, alas sais pa naman.
Ako'y siling sa imo, dire.
Kailangan nandun na sa ano, five thirty, di ba? Kailangan nandun na sa school.
Mm.
Magahol kami sa oras, hindi namin kaya.
Di, ano, next year, pag yan ay, oo, pakiusapan mo ng todo-todo na lang yung ano doon na talagang mahirapan kami sa ganong sitwasyon.
Sana kung pumayag yung teacher na ano, mm, hindi talaga namin kaya ng oras.
Mm. Kung,
Uy, buti pa to ngayon, makaya pa kuya kasi ano pa sila, ang oras nila eh, panghapon pa.
mm.
Eh, pag susunod na taon, pang umaga na sila, hindi ko kaya. Hindi namin kaya yung oras. Hindi kaya habulin yung oras.
Kumusta yung ano mo, yung ah, ginagawa mong tinda-tinda?
Titinda. Hindi pa ako kuya nagsimula, pero magsisimula ako kuya. Kasi nga yun, nangyari. May mga sakit pa kami. Pero ito, magsisimula ako pagtitinda. Tapos ko lang itong mga bahan na to.
Ah, pero mga nakarang araw, nagtinda-tinda ka rin dito sa mga kanto ng mga mulang mula ng ano pa yan?
Hmm. Yan. Hmm.
Anong
Kami tabi ng manok. Titinda din ng manok man. Ano na, fried chicken dyan.
mm, mm.
Ayan.
Kasi doon naman hindi ka naman pwede magtinda sa baba kasi walang pasok, di ba? Doon sa may school.
Oo, wala kasi, wala. Be, dito ka na muna, be. Mamaya na yan. Dali na para makita ka na dito.
Mm. Kailan ang
Dali na.
kailan ang ano mo, balak mong magtinda-tinda, anong kasi may pasok na sila diyan, ano?
Kasi nag ano din kami nun kuya sa kay sa presidente dito.
Mm.
Nga nagpaalam ba nga magtinda-tinda din diyan. Pumayag naman sila nga magtinda.
Dito sa may kanto.
Oo, dito. Wala naman daw problema. Eh, pinapag-isipan ko nga kung doon pa ako sa baba o diyan na lang kasi yung maghakot wala akong kasama.
Mm.
Pero hindi ko alam kung doon ba o dito.
Ah, di kung saan ang maganda, di doon tayo.
Hmm, kaso lang kasi Ano kami mukha mo?
Ano ang ginagawa mo doon? Naglalaba ka?
Naglalaba, tumutulong sa akin kuya.
Huh? Hmm.
Silang dalawa dahil masakit na yung likod ko. Ang daming trabaho.
Ah, kumusta naman yung inyong mga pag-aaral?
Okay lang naman po.
Okay naman. Hmm. Eh, maganda yun. At ano, pagpatuloy nyo lang ang inyong mga pag-aaral.
Second grading na kasi nila sa twenty-three.
Hmm.
Kaya yun, bakbak sabi ko, bakbak kayo ano kasi para hindi kayo magbaba sa card nyo, mga average nyo.
Minsan nga po nakaka-absent po kami minsan eh, kasi minsan wala po kami pang ano, masahe.
Ah, minsan nag-a-absent?
Hmm.
Ala.
Kasi, min, ay, ito pa naman yung ano, nung Friday lang naman silang hindi nakapasok. Gawa nga nung nakulang yung pera, kaya pamasahe nila, kaya hindi sila nakapasok. Nung Friday lang.
Hmm. Okay.
Wala kuya kasi ang pasok ng papa nila. Tatlong araw lang eh. Kaya, kaya mo na, sabi ko Friday naman.
Hmm.
Itong week na to, kasi sabi ko, mag ano na kayo sa twenty-three, kailangan tuloy-tuloy kayo pasok. twenty-three yun, di ba? Yung ano nyo, exam niyo?
Nung twenty-three ng, ah, itong January.
Ito. January.
Ah,
Second week, ay second grading na nila.
kailangan makahabol kayo doon.
Hmm.
Yung mga ano nyo, di napasukan, eh, ma, ano nyo.
Kasi nag-ano, review-review na ba sila ba? Review sila nung doon diyan kukunin yung examination nila, kaya na-review na ng teacher. Kasi kuya, pinsara ba lang yung pamasahe nila, bawat isa sa kanila.
Mm. Mm.
Nasa two fifty.
Yung ano na yung balikan.
Oh, balikan na nila dito. Araw-araw. Dalawang araw, five hundred. Oh.
Kaya nga mga next year,
Kaya hirap talaga din kami kuya sa pamasahe ng nila eh.
oh, mm, mm,
Siyempre, nandun na yung baon nila, yung pamasahe nila.
oh, kailangan na ano yun, maipakiusap mo talaga ng husto nung ngayong next year, mag magre-grade magre-grade six sila, no?
Kaya nga eh, sabi ko nga eh. Kailangan ko talaga din. Hindi, yun ang dun, yun din ang ewan ko lang kung papayag kasi mag-graduate, mag-graduate sila. Hindi ko din alam kung papayag yung teacher dyan.
Mm.
Pero wala din talaga akong magagawa. Kaya sabi ko, usap ko talaga ako. Um, kasi hindi ko talaga din kaya yung oras eh.
Ano bang sara ng klase? Anong buwan? Yung gra- graduation nila?
Ano, July.
July?
July. Kasi September naman yung pasukan.
Ah,
Diba dalawang buwan yung ano nila.
ah, mm.
Ngayon, gawan mo na lang din ng pakiusap talaga na pumayag. Kasi mahirap-hirap nga kayo, mahirapan kayo ng sobra.
Hirap talaga kuya, kaysa pamasahe lang, Diyos ko. Patay na talaga din kami. Biro mo yan. Kaya minsan kailangan talaga din nilang mag-absent kasi minsan kulang talaga yung ano ng asawa ko.
Hmm.
Kita.
Hindi, sa bagay, itong ano na ito, makakapagpatuloy ka na ng iyong tindahan kasi may pasok na, no?
Hmm. Hmm.
Eh, makakaano yan sa kanila din, makakatulong sa mga bata na mayroon silang gagamitin, mayroon silang gagastusin.
Yun nga din. Oo. Ganun lang talaga.
Di, <clears throat> yan na lang ang ano, na ano natin, sunod na year, sunod na pasukan pala, kung papayag, ipakiusap mo talaga sila na, kung kasi, oo, oo,
Gagawin ko talaga din yung lahat ng paraan para pupayag yung teacher principal.
mm,
At na ano, ma-transfer sila. Kasi wala talaga.
mm,
Hirap talaga. Hindi naman sila pwede huminto.
ito, mm, ito ngayon, iraos mo nyo muna hanggang, ano ba ito?
Tuloy talaga.
Anong year na? Anong buwan ang ano?
O, July.
July hanggang July kasi graduation na.
January, February, March, April, May, June, July.
Ilang buwan pa yan?
Seven months.
<laughs> Alam, matagal.
<laughs> Seven months na eh, ano, inaraos yung, oo nga eh.
Mm, tagal. Eh, raraos mo yung ganong pamasahe.
Ganun talaga.
Hindi pa, magsipag ka lang ng ano, pagtitinda. Ah, as, yung ating naman mahal na sponsor siguro kung makikitaan ka ng nagsisipag ka magtinda, baka madagdagan pa yung ipampupuhunan mo doon tulad ng mga iniisip mong ah, ninegosyohon pa.
Oo nga eh. Eh, sana nga, si, sana nga maawa si ma'am sa akin na dagdagan man lang ako ng pangpuhunan kasi kung ganun lang talaga din kaliit yung puhunan ko, kukunin lang talaga din nila sa pamasahe yan.
Mm,
Wala talaga.
mm. Kaya nga,
Kasi kailangan ko talaga din magdagdag ng tinda kasi wala talaga.
ah, pag nakita siguro ni ma'am na talagang nagpupursige ka at nagtitinda ka talaga na makatulong ka sa mga bata sa kanilang pangangailangan tulad ng pamasahe.
Oo.
Siyempre, eh, ano nyo, kakayod nyo talaga yan.
Mm.
Eh, siyempre, mahabagin naman ang puso ng ating mahal na sponsor. Kung ano pa ang karagdagan mong gagawin doon sa pagtitinda mo, ah, ibibigay naman niya yun siguro. Antayin lang natin na mag-start ka ng ano, tapos ah, yan, ah, para madagdagan ang ano mo, yung iyong pinagkakakitaan ba.
Oo.
Ayan mga kabindors, hanggang dito na muna ang aking update. Eh, matagal ko nang hindi sila na-update kasi sa ano, ang dami ko rin mga gawain sa buhay.
Siyempre.
Oo, eh, ngayon ko lang sila na-update. Di ko nga sila na-update Pasko at saka New Year. Di ko sila napuntahan. Ngayon ko lang sila napuntahan. Ito na ang mga ano ko, maluwag na time. Kasi, yan nga, siyempre. <laughs> Ayan, Ate Rona, eh, hanggang dito na muna ang ating ano no, ah, sa mga susunod na pag-update ko, eh, baka nakapagkasakanan ng iyong tindahan, eh, doon na tayo mag-usap din ng kung ano pa ang maganda na ipagdadagdag doon.
Sige po. Hindi lang. Ano natin yan, kuya. Hmm. Pero kahit kuya dito lang naman siguro, dyan, pwede naman talaga din ako magtinda na lang kasi malapit-lapit lang, hahakutan ba?
Mm. Mm.
Kung sakali namang hindi naman talaga din doon sa baba.
Mm.
Kasi ako lang mag-isa eh.
Oh.
Oh. Eh, sabi ko kung saan ang malapit dyan, dyan na magtitinda.
Mm, hindi, kung maganda naman dyan ang bilihan, ang ano ba yung oh.
Hmm. Hmm. Try ko muna dyan kung talagang mag-ano man lang. Eh, pero pag hindi, eh di babalik ako dun sa baba.
Mm.
Pag ano.
Mm. Yan, shout out po sa inyong lahat na aking mga viewer, mga subscriber, saka sa aking mga nag-sponsor sa aking mali- maliit na channel. Shout out po sa inyong lahat. Thank you, thank you so much sa inyong pag-support sa mga taong nangangailangan. Ah, salamat, salamat ng marami, napakarami sa inyo. Kayong aming mga sponsor. Ah, hindi ko man na lang babanggitin ang inyong mga pangalan. Eh, alam nyo na yon mga kabindors. Ah, thank you, thank you so much. At ah, makikita nyo ito sa pag-update ko ulit kay ah, Ate Rona sa kanyang pag ano na, pagtitinda na uli ngayong itong twenty twenty-four.
Maraming salamat, ma'am.
Ah. Ayan, ayan. Thank you so much po sa inyong lahat.